Good evening, good evening, mga kasari. It's me again, Myrna Lopez, ang Bicolanang all around Tendera. So today is Tuesday, November 28. So ayan, palapit ng palapit ang Pasko, ang December. So ayan, today is Tuesday. So ayan, marami tayong ganap, kaya medyo hindi tayo masyadong nag-video o nagba-vlog. So ayan, napansin niyo ba yung nasa likod ko? Ayan, bagong pintura ang aking, ayan, yung cabinet ko. Ayan, bagong pintura siya ng white. So, yun sanang isa is gusto ko pang pinturan. Kaya lang alanganin. Tapos, laging umuulan dito. Hindi man lang umiinit. Sumikat naman ang araw, pero saglit lang maya-maya ay, ayan na naman, umuulan. Ngayon nga ay umuulan na naman. So, pasado alas 7 na ng gabi, sarado na aking tindahan. So, kanina mga alas 4 ay pumunta ako ng bayan. Para yun nga, kasi half day lang yung mga pamangkin ko. So, meron nagbantay dito sa aking tindahan. Pero nakaalis ako hapon na. Alas 4 na. So, ayan, daming ganap. Alam niyo naman ang routine ng Bicolanang all around tindera. So, maraming iniintindi, maraming naasikaso, kailangan mag-general cleaning, so, basta, marami tayong ganap. So, ayan, kaya kanina, kasi bukas is palengke day, so hindi ako makapamalengke. So, kahit alanganing oras, pumunta na ako ng bayan. Bisperas ng palengke day sa aming bayan. So, ayan, namalengke ko ng konti. Kasi medyo konti-konti na yung mga dito sa harap ko. And then, yung mga biscuit, wala na. So, and kaya, yun din, kailangan talaga tayong mamalengke kasi bukas ay may okasyon. Book month. So, bukas is celebrate nila yung book month dito sa school, sa elementarya. So, yung sa high school, I think last Friday. So, kahapon, di ba, dineklara na holiday. So, ayan, pakiramdam ko ngayon ang Lunes. Kasi ang unang pasukan. So, maraming mga suspended na araw kasi due to ano nga, yung mga dineklara ng ating gobernador. So, ayan. So, kahapon, yun nga, kahapon is holiday. Imbis na sana I think sa 30 dapat yung holiday, pero in-straight na nilang Lunes na para diretso, para yata dire-diretso yung pasok na nila. Starting today, Tuesday, October, I mean November 28. So, ayan. Then, bukas ay may, yun nga, isi-celebrate yung book month. So, kaya kailangan talaga meron tayong mga biscuit, mga ayan, mga sisto, ayan, mga bumili ko. Bumili ko ng tubig na nasa bottle kasi wala na tayong tubig. And kanina is my medical mission din. Dito sa aming school, dito sa school, ginanap yung medical mission. So, gusto sana rin ako magpa BP, magpaano, kaya lang walang tatao dito sa tindahan. So, ganyan. Ang mag-isa lang, wala kang maiwan dito sa tindahan. So, marami pa namang pila. So, kailangan priority yung senior citizen, siyempre. So, ayun mga kasari, i-haul ko lang sa inyo ang mga pinamili ko kanina. So, ayan. Ayan, dalawang box. And then, ayun yung Sisto, RC, and then yung mineral. And then yung konting chicheria and yung buns na tinapay. So, ayan. I-haul ko sa inyo ang aking mga pinamalengke kanina. So, halos nakikipaghabulan tayo ng oras kasi kahit mga almost 5:30 pa lang is madilim na. So, nakasabay ko na yung anak kong umuwi. So, ayan mga kasari ang aking mga pinamili. So, ayan. Haul ko sa inyo ang aking mga pinamili sa isang wholesaler. So, ayan. Konti lang siya. Mga chicheria, noodles, and then yan, yung tahos na malaki. Kaya I think 12 ang bintahan natin dito. And then mga, ayan, mga chicheria, biscuit, ito, ayan, mahigit ano lang naman yung pinamilengke ko doon. 1, 2, 37. Ayan. Mamon tostado. Ayan. Pillows, pork lamb, curry, ayan, berry milk, and then, kumuha tayo na naman ng gummy, kasi wala na tayong gummy. And then, ito, TikTok. Ayan, 4 peso. And then, yung tatlong box na Okie Lucky and Big 250, ayan. So, ayan yung chicheria. So, yeah. Konting chicheria lang.
And then, ito, Bunch. Sarap nito sa gawa kong peanut butter. So, ayan, bili na kayo, mga kasari. Bunch, ang lambot, bagong-bago. And then, ito, ilang, ano na, mga chichirya. Ayan. Ketchup, 4-5. Tiga 4-5. Ayan. Chicken chips. So, ayan. Mga chichirya. M&M. Ang 4-5. Konti lang siya kasi gabi na, hindi na ako nakapag-ikot-ikot sa mga ano. Kaya, iyan. And then, ito, dagdag. Free. So, konti yung mga ano, yung mga promo doon. Yan, karamihan dito is, yan, biscuit, Hansel, Rebisco, Rebisco Honey Butter, cow cheese, and then ito, Choco Drops and Water Drops. So, kasi may benta yan bukas, may okasyon sa school. So, yung ibang mga nanay, bibili na yung mga anak nila ng mga snackan. Snackan. So, yan mga kasari ang ating ganap ngayong Tuesday. So, nakabili rin na pala ako ng konting gulay, sibuyas. So, alam niyo mga kasari, ang mahal-mahal na naman ng sibuyas ngayon. Yung 1 for 65, may 70, depende pa sa klase. So, ayan, may kangkong, talong, yun sayote, sigarilyas. So, yun, konting gulay-gulay. Kasi marami na nagtitinda kahit bisperas na lang, doon na sila nagbabantay na sila hanggang madaling araw. So, para hanggang madaling araw, so hanggang 7, wala. Minsan yung iba mga nauubusan na, nakakauwi agad. So, ayan muna guys, yung iba i-display ko and then yung iba is bukas na lang kasi mag-aalas 8 na, pero sarado na ako kasi tahimik na ang labas namin. So, yan. Magpapasok muna ako ng mga soft drink like RC and yung mineral kasi bukas ay yun nga, may okasyon sa school. So, yun muna guys. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please kindly subscribe at pindutin ang notification para updated po kayo sa mga videos na aking i-upload. So, please support naman po Myrna Lopez, ang Bicolano all around. Then, bye! God bless us all. Happy selling mga kasari. Bye-bye!